Dear DJ Cory, may utang sa akon ang bana ko, pati ang nanay niya. Hello, DJ Cory. Itago ako sa ngalan nga Reah, 26 years old, married. Stable ang trabaho sa gobyerno, kag ini ang akon nga istorya. Nagkilalahay kami sang bana ko sang year 2018. Halin sang una, nabatyagan ko na nga hindi kauyon ang nanay niya sa akon. Matandaan ko pa sang una nga beses nga ginpakilala ako ni Roger sa nanay niya. Ginkuha ko ang kamot niya para magmano. Pero imbis nga ihatag niya ang kamot niya sa akon, nagtalikod ini. Masakit sa balatyagon nga hindi ako gusto sang nanay sang lalaki nga palangga ko. Pero hindi ini nangin sablag para ipadayon namon ni Roger ang pagpalanggaanay namon. Pagkasunod nga tuig, nagpakasal kami. By the way, DJ Cory, sang dalaga pa lang ako, may sinuptan na ako. May mga properties na ako bisan gamay. Tungod sang single ako, amo na ang priority ko. Kag ini naman ang napamana ko, isa ka contractual employee sa LGU. Hindi amo na kadako ang sweldo, pero may sideline o kon part-time man siya nga ginakuhaan sang extra income. Tanan nga ginpuhunan niya sa iya startup business, ako tanan ang nag-shoulder. Ang hambal ni Roger, kung magmaayo na ang kita niya, ibalik niya man ang ginpuhunan ko. Sa subong, maayo na ang ginakita niya sa negosyo niya, pero bisan piso, wala sang ginadaho ang bana ko sa akon. Tungod sa iya abilidadan nga nanay. Gapakayo abi sang balay ang nanay niya. Wala man ko nagapanukot sa bana ko. Ginahulat ko lang nga siya na mismo ang makadumdum. Galing, unfortunately, wala sang initiative halin sa iya. Ambot ko nalipatan niya o kon ginakalimtan lang. And to think ha, ang mapait pagid, may utang pa sa akon ang nanay niya nga almost 40,000 pesos. Which is, ginbutong ko sa akon kaugalingon nga savings sang dalaga pa ko. One day, ginmuno ko ang asawa ko or ang bana ko regarding sa utang sang nanay niya. Ang hambal niya, istoryahon niya kuno ang nanay niya. Sang naistorya niya na ang nanay niya, daw ako pang nagwa nga malain. Nga ako na nagapanukot ako. Well, DJ Cory, since wala pa matapos ang pandemic sang time na to, Monday to Thursday lang ang work sched namon, plus iba naga-work from home. Nagpauli anay ako sa probinsya sang parents ko to help my father tungod wala sila upod sa balay.
My mother just passed away mga 2 months ago that time, pero weekly ako nagapuli sa balay sang bana ko para maatipan siya. I'm not bragging, pero sa side ko, sa parents ko, wala sila nagakinahanglan sang suporta ko. Tungod may mga negosyo sila ya. May palayan sila nga makabulig dako sa adlaw-adlaw nga galastuhan. Since didto ako nagpauli sa balay sang parents ko to help my father, to help him sa negosyo niya sa palayan, ti permi ako nagapainit. Nag-itom ako. Kay kinahanglan magpainit. Hindi mo ma-avoid nga ma-expose ka sa adlaw bisan hindi mo man hungod, hindi mo man gusto. Ma-expose sa initan para sa mga tinawo namon nga dapat asikasuhon. Galing ining bana ko, ginhambalan niya ako nga hindi ko kuno magpuuli tungod nagalaw-ay kuno ako. Hindi na ko kuno magpuli didto sa lugar sang parents ko, sa papa ko, tungod nagalaw-ay kuno ako. Honestly, na-offend ako. Ang sa pinsar ko, abi, okay lang mag-itom, bisan pa gani maglaw-ay pa, basta makakwarta lang. Kaysa magpuluti ako sa sulod sang balay, kadungan sang pagpalamuti man sa mata ko sa gutom. And by the way, DJ Cory, ang napamana ko may anak sa una niya nga girlfriend. Wala siya sinuptan, wala savings sa bangko, wala properties, wala duta, bisan sa misitera lang. Wala ako nagapahambog ha? Pero pag abot sa sweldo, sa diskarte sa tanan, daw kalamang gid ya sakon. Pila ka beses na kami nga nagbaisay, kag kapila na siya ka beses nga naghambal sa akon nga mabulagay na lang kuno kami. Siyempre nag-okay ako kay siya man yang naghambal eh. Sa pinsar ko, okay lang, hindi man siya kawalan. Hindi ako ang madulaan, kundi siya. Pero after a week, ulo-uluhan niya na naman ko. So gusto ko mangayo <laughs> sang advice. Naipit ko sa sitwasyon. Insakto ayhan nga patawaron kong bana ko, kag kalipatan ang tanan nga mga masakit nga tinaga ang ginbuy-an niya. Insakto bala nga patawaron ko siya bisan daw hindi asawa ang pagtratar niya sa akon. Ukon, ibalik ko na lang siya ayhan sa nanay niya, kag maghimo na lang kami sang settlement. Para sa mga personal nga kwarta ko, mga savings ko sang dalaga pa lang ko. Nga ginutang niya, kag ginutang sang nanay niya sa akon. Paano ko sila ayhan masukot nga hindi sila ma-offend? Every time nga gina-open ko abing topic sang utang nila, ako pa yang malain.
Paki-enlighten bi sa akon, be. I felt trapped sa isa ka one-sided relationship. I do not feel any love, any affection. Feeling ko appreciated lang ko kung may kinahanglan ang bana ko sa akon. Tapos nagakaipit pa ako sa hindi pag-intindihanay sang bana ko kag ugangan ko nga babayi. Gusto ko man protektahan ang peace of mind kag ang feeling ko bilang isa ka babayi. Wala kami sang anak nga amon. Hindi man kami magintindihanay sang anak niya sa una niya nga girlfriend kay hindi maayong ginapakita niya sa akon. Feeling ko ginasulsulan sang nanay niya. Pero kung may kinahanglan ang bata, bayad sa school or ano pa da nga galastuhan, anong mga kinahanglan niya, ginatagaan ko man, kay nagapangayo man sa akon ang bana ko. Ay, nako, wala ko kabalo kung anong himuon ko. Insakto ni bala ang ginabatyag ko nga I want a way out of this marriage? Kay sa tuod lang, kaya ko mag-isahanon. Kaya ko nga ako lang. Hasta diri na lang ako, DJ Cory. Love, Reah.
Hay, sa subong nga panahon, hindi ta na gid malikawan ang stress. Or worse, ang depression nga ginatawag. Knows mo na bala ang Brain Health Supplement? Yes! Brain Health Supplement. Brain supplement ini to keep our brain in a healthier state. Maayo ini kung may ara ikaw sang anxiety or panic attacks. It helps maintain a good mood. Naga-enhance man ini sang memory and focus. Makapanami gid sang tulog mo. Ang Brain Health Food Supplement mabakal sa mga botika nationwide. Or pwede mo man ma-message ang Brain Health Facebook page.